Dito mga kaibigan, ang ibahagi ko po. Isa po ito kasi sa nagbigay sa akin ng inspirasyon ng mga panahon na bago pa lang ako nakabasa sa mga salita ng Diyos, ano? Itong nasa pangalawang Timoteo, chapter 1, verse 8 po. Iba lang nga ang nakasaad sa English, ano, kasi yung nabasa ko nung una, English kasi yun eh. So, basahin ko po sa English mga kaibigan ha. Ito yung naging inspirasyon at nagbigay lakas din sa akin para hindi po ako mahiyang magsalita sa Diyos. Kasi 2012 talaga, doon po yung starting na nagpo-post po ako ng mga salita ng Diyos na mula po sa akin, yung mga binabasa ko, pinopost ko. Dahan-dahan po yun kasi hindi po yung bigla. Una-una po kasi na doon po yung hiya kasi the spirit of Satanas ang nag-aano din yun, no? Yun ang spirit na nagbigay ng mahiya ka, matakot ka, yun spirit of opponent ni Jesus Christ. Kaya sabi dito sa 2 Timoteo chapter 1 verse 6, verse 8 po ang sabi dito, "Be not thou therefore ashamed of the testimony of our Lord, nor of me his prisoner, but be thou partaker of the afflictions of the gospel according to the power of God." Ito po yung unang nabasa ko mga kaibigan. Naisip-isip ko, hindi pala dapat ikahiya. Nag-start ako ng mga testimony. Sabi dito sa Tagalog, kaya huwag kang mahihiyang magpatotoo tungkol sa ating Panginoon o tungkol sa akin na bilanggo dahil sa Kanya. So nung naano ko po yan, doon po ako isa po yung ano no, yung nasa Philippians chapter 4 verse 13 na I can do all things through Christ which is strengtheneth me. Isa po yan na lagi ko pong araw-araw affirmation ko po yun para po talagang yung espiritu ko hindi po matakot mag-post po sa mga salita niya dahil sino ba ako sa makasalanan? And then, bigla na lang nag-post. Siyempre, yung mga tao talagang kilala ako, kung sino ako, mabibigla din sila. At tama nga yung iniisip ko. Nabibigla talaga sila kasi yung una kong mga post sa Facebook ay pangit, mga kagaguhan, ano, masabi kong kagaguhan, pangkamunduhan lang. Hanggang sa biglang mag-share ng salita ng Diyos. Di ba? Siyempre, sasabihin talaga, hala, anong nangyari sa kanya? Di ba?
Pero ang nagpapalakas sa akin itong salita ng Diyos. And then nang nabasa ko itong sa Timoteo, so doon na ano, na-inspire ako na ay i-share ko yung nangyayari sa akin. Pero paano kaya, maintindihan kaya nila ako, gano'n yung mga iniisip ko. Pero yun, parang ano din, parang nasabay din yung mga karanasan ko ba kasi mga post din sa Facebook, about din sa parang relate ako. So yun, may naranasan ako, may nakita ako sa newsfeed ko na yun nga, you meet Jesus Christ, yung mga gano'n. Basta something na, hala, parang feel ko rin na nami-meet ko talaga si Jesus Christ sa internet kasi unang-una talaga hinahanap ko yung mga milagro ni Virgin Mary sa Google, 'di ba? Kasi hindi ko pa alam yung paano yung Facebook. Nasa Google pala ako at saka yung YouTube kasi nakikinig ako ng music, mahilig kasi ako sa music. Hanggang sa natuto ako sa Facebook, yun. Inaano ko yung mga milagro ni Virgin Mary. Ano sa Facebook din, ay umano yung mga Word of God, tapos yun nga, about Jesus Christ, na you meet Jesus Christ. So I feel na something kasi ginamit talaga yung internet para makilala ko ang Panginoon, ano. And then, yun nga, yung kaaway din. So, yun, nagsishare na ako sa salita ng Diyos. Nagpatotoo na ako. Nakita ko doon yung meron ako nakita sa Facebook na God changed me. Yun ang at relate din kasi sa akin, yun ang sinishare ko rin. Sabi ko, I'm so happy to share ba, kasi nga relate nga ako. So sabi ko, God changed me. Tapos talagang mga ano yun, makikita niyo po yun eh, sa una ko pong Facebook. Yun po ang God changed me. Tapos hindi nila alam, siguro hindi nila alam kung bakit, akala siguro change about yung sa life o yumaman na ako, pero hindi nila alam yung sa ako lang nag-ano nun na God changed me, pero yun na nga, yun yung sa kasalanan ko na alam ko na pinatawad ako. And then yung pag nagbasa ako ng Bible, naunawaan ko, pero hindi ko sure kung tama nga talaga kasi hindi naman ako nakikinig sa mga nagtuturo pa noon eh, dahil nga how many years na nga akong hindi nagsisimba noon. So ngayon, ako na lang ang nagbasa. Basta yun ang ano ko na God changed me, and then kung ano yung binasa ko, pinopost ko. Tapos may nag-share din ako ng mga iba-iba klase-klase po yung mga post ko nung sa una ko pong ano, sa una ko pong Facebook.
Hanggang sa naiba yung Facebook ko, gumawa ako ng iba. Nandun pa rin yung mix din. <clears throat> Hanggang sa na ano na talaga na pure para kay Lord. Kasi nga, no, the conviction of the Holy Spirit talaga magtuturo sa'yo eh, kung ano lang dapat. Kasi parang nakakahiya na i-mix mo yung sarili mo, yung kung ano yung mga dati kong mga pinopost tungkol sa mga pagkain, sa mga ano, yung nakikisunod ba sa mga uso-uso din, kung ano yung mga ginagawa ng tao, sinusunod, di ba? Ngayon, nag-ano na ako na kasi pag sarili, kukuha ako ng selfie, parang maririnig ko ang boses ng Panginoon, gumagamit siya ng tao, kagaya ng sa asawa ko or sa anak ko, sasabihin na, naku, narcissist, na ang narcissist, nagkukuha na naman ng picture sa sarili. Di ba? Siyempre, tapos may mababasa ko sa Facebook na pag narcissist, gano'n, puro mga self, ano. Kaya doon po talaga, no, sabi ko si Lord talaga, ano, amazing talaga siya. He's so powerful dahil gumagamit siya ng mga tao o anumang yung bagay na ma-feel ko na He talked to me in that way. And then, pabasa sa akin yung ang nabasa ko sa Timoteo, di ba, yung about po sa babae, na yung, di ba nabasa ko po kahapon, yung tungkol po sa pananamit ng isang babae, yun, nabasa ko rin yun. Kaya, nahiya na ako sa sarili ko na laging mag-picture and then mag-ipopost sa Facebook ko. Kaya, kasi nag-share na tayo sa salita ng Diyos, ano? Tapos i-ano pa rin ang sarili, parang inaangat yung sarili. Kaya doon po na sa hiya, dahan-dahan po yun talaga. Hindi po agad-agad na nawala yung mga bad vices ko. At hanggang ngayon, itong sa 2 Timoteo chapter 1 verse 8, isa pa rin na nagpaano sa akin na huwag akong tumigil sa pagbabahagi sa salita ng Diyos.
At sabi dito, ngunit hindi ko ito ikinakahiya dahil kilala ko kung sino ang sinasampalatayanan ko. Ang tanong ko rin po mga kaibigan sa inyo, kilala nyo ba kung sino ang sinasampalatayanan ninyo? Baka naman sasabihin nyo, oo, kasi nakita yung picture, may mga picture-picture, di ba? Hindi po yan mga kaibigan. Hindi po yung mga picture na ano, kasi yun din po, naranasan ko po noon, eh. Akala ko yung mga picture ni Jesus Christ, di ba, na anuhan ko nung maliit pa ako. Akala ko yan yung picture niya, yan. Akala ko siya talaga yan. Pero hindi pala mga kaibigan. Makilala, paano natin siya makilala? Dito talaga sa kanyang, sa itong nakasaad dito sa Bible mga kaibigan. Malalaman natin kung sino siya. At totoo ngang sinabi na hindi maging lingid or tago sa atin kung sino ang Diyos. Makilala natin kung sino yung Diyos. Dapat talaga kung sino yung sinasamba natin, tinatawag natin, kilala po natin mga kaibigan. It's impossible naman yun na sinasamba mo siya, hindi mo siya kilala. Totoo, nandoon yung pananampalataya. Pero kilala mo siya, alam mo siya kung sino siya at anong klaseng pagka-Diyos niya. Yun po yung mga panghahawakan natin. At makilala natin siya dahil madidescribe siya dito sa Bible. Kaya nga po, magbasa po tayo. Sabi dito, ngunit hindi ko ito ikinakahiya dahil kilala ko kung sino ang sinasampalatayanan ko at natiyak kong maiingatan niya hanggang sa huling araw ang ipinagkatiwala ko sa kanya. Ituro mo ang tamang aral na natutunan mo sa akin ng may pananampalataya at pag-ibig dahil ito ang karapatan gawin ng mga na kay Kristo. Ito ang dapat gawin ng mga na kay Kristo. Kung ikaw ang na kay Kristo, kilala mo siya dapat mga kaibigan. Siya yung itinuro sa atin ng Ama na sumampalataya sa Kanya, di ba? Si Kristo Jesus. So, makilala natin siya. Paano ba natin siya makilala? Basahin natin ang magandang balita, itong gospel tungkol po sa Kanya yan.
Sa tulong ng banal na Espiritu na nasa atin, ingatan mo ang tamang aral at ipinagkatiwala ko sa iyo. Sa tulong ng banal na Espiritu Santo, malalaman natin kung sino ang ating sinasampalatayanan, mga kaibigan. Dahil siya yun. Ang banal na Espiritu ay nasa ating puso, di ba? Tumatahan po. So, kilala talaga natin, makilala natin kung sino yung nasa atin. Kaya, payo ko lang talaga, palagi ko pong sinasabi na magbasa po tayo sa salita ng Diyos. At dito sabi dito, at hindi niya ako kinakahiya. Itong word na ito, minsan kasi no, may mga tao na yun bang nag-iba ng pag-iisip, nag-iba ng pananalita, nag-iba ng gawi, hindi nasanayan ng tao. Yung dating siya ay nag-iba. Kaya minsan kinakahiya siya. Minsan mismo pa sa pamilya, sa mga kaibigan, kamag-anak. Kasi ang taong nabago din, parang hindi na magka good vibe, no? Iba na kasi, nag-iba na kasi ang pag-iisip eh. Yung dating mga kasamahan ay hindi nag-iba, so hindi talaga pwedeng magkasama. Kaya sa kanila, minsan pag nagsasalita yung tao na dating masama, nagsasalita sa salita ng Diyos, ay sa kanila ay kalukuhan. May mga ganun din pong mga tao, no? Pero tayo mismo sa sarili natin, pag tayo ay totoong binago ng Diyos, hindi po tayo dapat mahihiya or ma-discourage or huminto. Huwag huminto sa pagsasalita sa Diyos. Continue lang, mga kaibigan. Someday, makikita din ng tao na yung mga sinasabi, sinasalita ng taong nag-iba ang pag-iisip at pananampalataya at kanyang puso, mga ginagawa, ma-realize din nila na may katuturan. May katuturan ang mga sinasabi. May matutunan, may katuturan at kalugod-lugod pa sa mata ng Diyos, ng ating Panginoon. So ngayon, nandito na